Ito ha, nagtataka lang ako ngayon kasi nung panahon namin, yung panahon ng mga magulang ko, napakahirap ng buhay. Walang government financial support. Unlike today, maraming benepisyo ang gobyerno ngayon, no? Sa mga lalo na sa mga mahirap, no? Pero nagtataka lang ako bakit ang dami-dami pa ring reklamo, marami pa ring nagrereklamo o reklamador ng mga mahirap kesyo ang mahal ng tuition fee, kesyo walang pambili ng bag, kesyo walang pangbili ng school supplies, samantalang ang daming benepisyo ng government ngayon like 4Ps, Tupad, ano at ang dami-dami pa talaga. Namimigay din ngayon ng benepisyo ng mga senior citizen. Unlike noon, walang natatanggap ang mga magulang. Samantala kami, siyam kaming magkapatid pero nagawang paaralin ng magulang namin. So ang hanap buhay ng magulang ko, mangingisda. Pero walang reklamo. Nagsipag. Pero ngayon, ang tatamad, ang daming tamad. May suporta na ang gobyerno pero nagrereklamo, hindi daw mapaaral ang anak kasi mahirap. Alam niyo ba, minsan naisip ko, yung government support, ang dami-dami ding nagiging tamad. Napakadaming taong umaasa na lang sa gobyerno support. Hindi na kumilos, hindi na nagsipag, hindi na nagtatrabaho. Umaasa na lang tumanggap ng 4Ps, ng tupad na benepisyo, or ano-ano pang benepisyo. Grabe. Tapos makakarinig ka pa, nagrereklamo sa buhay, mahirap. Tapos yung kahirapan, isisisi pa sa gobyerno, isisisi pa sa presidente, isisisi pa sa mga politiko. Eh, ang tanong, sino nga ba ang nagkulang? Kasi sa totoo lang, naniwala ako, kung magsipag ka, aangat ka eh. So, ang problema lang, ngayon, gusto lang, tumatanggap lang ng malinis, easy money, tumatanggap na lang ng suporta, ayaw nang magsipag. Samantalang iba dyan, tumatanggap ng mga benepisyo, pinagsusugal lang, or ano pang pinagagawa, pinagbibisyo. Mahirap daw, walang pambili ng sapatos ng estudyante, pero makita mo, naglalasing. Nakita mo nakatambay sa kalsada, pula na ang mata, o di ba? Tapos sabihin nila walang pera, mahirap. Tapos pag nakapagsabi, ang sama ng ugali ng mga mayaman. Masasama na talaga ang mayamang nagsipag, nagsikap. Masasama na ba talaga ang mga may pera na hindi umaasa sa gobyerno? Sino ba talaga ang problema? Ang mayaman o mahirap? O sige nga ikaw, sa tingin mo, sino problema?